Dekalidad na serbisyo ng pamahalaan ang inihatid sa mahigit limampung libong mamamayan ng Oriental Mindoro sa pag-arangkada ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Isang serbisyo center itatayo sa bawat probinsya na darayuhin ng caravan. May detalye si Luisa Erispe.
Sana patuloy tayong makipagbigay na mabilis na serbisyo sa maayos na proseso na maginhawang lugar upang lahat ay umuwing masaya.
Unahin ang kapakanan ng taong bayan. Yan ang tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na layunin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa pag-iikot nito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa talumpati ng lider ng Kamara sa paglulunsad ng ikalabing tatlong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Oriental Mindoro, sabi niya, ang caravan ay para maghatid ng tulong at hindi mamulitika.
Nandito rin ang inyong mga congressman. Sila ang magsisiguro na merong sapat na budget ang mga programa na nakahanda para sa mga pinakaapektado ng El Nino. Sana lang hindi mapolitika ang mga programa ito para mabilis itong makarating sa taong bayan.
Sabi pa nga ni Speaker Romualdez, huwag sanang masingitan ng politika ang mga proyekto na binibigyan ng oras na Kongreso na magkaroon ng pondo dahil gusto nila diretso ang tulong sa bulsa ng taong bayan.
Hindi tayo titigil kahit anumang pambabatikos at pamamuna at ibato sa atin.
Sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Oriental Mindoro, higit kalahating bilyong piso ang ipinamigay na ayuda ng gobyerno sa nasa limampung libong mga Mindoreños. Sa dalawang araw na serbisyo caravan, namigay ng seventy-five thousand na kilo ng bigas, namahagi ng cash assistance, nagbukas ng mga kabuhayan sa mga magsasaka at mangingisda at nagbigay saya pa sa mga kabataan ang caravan. Apatnapu't dalawang ahensya ang nakiisa dito at sa kabuuan, nasa two hundred sixty-five na programa ng gobyerno ang naging bukas para sa mga taga-Mindoro. Tiniyak naman ng B P S F, mananatili pa ring bukas sa mga programa sa publiko kahit tapos na ang serbisyo fair dahil may itatayo ring serbisyo center sa probinsya para madali nang malapitan at mahingan ng tulong ang mga flagship programs ng gobyerno. Lubos naman ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan ng Oriental Mindoro sa tulong na hatid ng gobyerno sa kanilang probinsya.
Sa ating Pangulo ng Republika na sa kanyang matibay at may direksyong pamumuno sa bansa, nangyayari ngayong araw ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.